Kasunod ng kaniyang pagbaba sa pwesto bilang Senate President, inamin ni Senator Migz Zubiri na kaya siya natanggal sa posisyon dahil sa pagtatanggol nito kay Senator Ronald Bato dela Rosa na isa sa mga bumoto para patalsikin siya sa pwesto. Narito ang aking report. Inamin ni Senator Migz Zubiri na natanggal siya bilang Senate President kasunod ng kanyang pagtatanggol sa kapwa nito senador na si Senator Ronald Bato dela Rosa. Ginawa ni Zubiri ang pag-amin matapos mapag-alamang isa si De La Rosa sa labing limang senador na lumagda sa isang resolusyon na sumusuporta sa bagong upong Senate President na si Francis Chiz Escudero. Ani Zubiri, ito ang dahilan kung bakit siya natulala matapos mapag-alaman na isa si De La Rosa sa labing limang senador na bumoto para patalsikin siya bilang tagapangulo ng Senado.
I have never dictated my position on any of you. You know that. I've always supported your independence, which is probably why I face my demise today. I failed to follow instructions from the powers that be. Simple as that.
Si De La Rosa ang siyang chairman ng Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee na nagsagawa ng makailang beses na committee hearing sa umano'y P D E A leaks documents na nag-uugnay sa pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior patungkol sa iligal na droga. Makikita rin ang tila pagiging emosyonal ni Bato noong Lunes habang nasa kalagitnaan ng kanyang privilege speech ang dating Senate President. Sa isang ambush interview kay Zubiri, sinabi nitong sinubukan raw siyang kausapin ni De La Rosa pagkatapos ng botohan sa Pangulo ng Senado.
Surreal talaga, parang hindi ko maintindihan. Parang nasa twilight zone.
Nagkausap po kayo kanina, sir, before the session?
Nakausap ko siya, sinabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng pagkakataon. Hindi ko stress, hindi ko pa ma-process yung pangyayari. So sabi ko sa kanya, give me time, hinakap mo pa yung asawa ko. Di ba? Parang, wow.
Para sa EuroTV News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.